Alright, nandyan si Princess. May kasama si Princess. Ah. Ayun. Ah, naghahalikan pang dalawa. Ah, nagkutuhay. Ayan. Alright. Paglabas ko kasi kanina, nandyan sila nakatingin sa akin. Hindi ko namalayan. Padaan-daan ako dyan kasi pupunta ko sa CR. Tapos, nung pumasok na ako dito, bigla ako napalingon. May dalawa pala sila, oh. Akala ko si Princess lang kasi dati di ba wala na si Kokro. Iba si Kokro kasi iba na yung kulay. Yan si Princess is may pagka brown, red brown siya. As kakulay niya yung kasama niya ngayon. Oh, kanina pa yan sila na parang naghahalikan, nagkukutuhan. <laughs> Diba? Hindi nila ako nakita kasi yung cellphone ko lang ang pinalabas ko. Tapos ni-zoom ko lang sila. Ayun, oh. Kung lalabas ako at makikita nila ako, tsak nalilipad yan sila. Magugulat <laughs> yan sila. Ay. Ayun, oh, nagkukutuhan. Nagkutuhan, oh, yan, pahalikan. <laughs> Tawagan. Isang pa natin. Ayan. Parang nakamalay na sila na nandito ako sa pinto. Oh, nakamalay sila. Kasi pinalabas ko konti yung cellphone ko. Oh. O, di ba? Nakatingin. Hindi. Yung dito yung banda, yung nauna, yan talaga si Princess. At yung isa, medyo maliit sa kanya. Hindi ko alam kung baby ba niya yan o ano yan niya. Kasi pumunta na yan dito eh. Ano eh. Ano na siya, lumipad. Hindi ko alam kung syuta o baby ba niya. Chorot. Oh, na. <laughs> Hinahalik-halikan. Di ba? Yung hinalikan. Hinalikan ang pisngi. So, lalapitan natin. Ang sweet niyong dalawa. Ang ganda niyo tingnan. Anak. O, di ba? Ang sweet ninyo. Nandito ako sa baba nila. Actually na sila lilipad. Huwag kayong lipad. Dyan lang kayo. Kuhaan ko lang kayo ng video. O, di ba? O na. <laughs> Lumipad.